Mga heavy equipment at tauhan ng DPWH handang i-deploy sa Cebu para sa clearing at declogging operations matapos ang malawakang pagbaha dahil sa Bagyong Tino. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, handang mag-deploy ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa Cebu Province ng mga kinakailangang tulong nito. Ito'y upang mapabilis ang recovery effort sa mga lugar na lubhang nasalanta ng Bagyong Tino. Ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na magbigay ng agarang tulong at solusyon para tulungan yung mga lokal na pamahalaan at residente na binaha dahil sa bagyo. Iniutos na rin niya sa DPWH Central Visayas Office ang pag-deploy ng mga heavy equipment gaya ng backhoe at dump truck maging ang mga personnel na magsasagawa ng clearing operation sa mga kalsada para maiayos ang daloy ng trapiko. Nais ng ahensya na mapabilis ang delivery ng relief goods at medical assistance sa mga apektadong residente. Dagdag pa ng kalihim, nagsimula na ang declogging operations upang linisin ang mga putik na galing sa ilog na pumasok sa mga drainage at mga kabahayan. Kasama sa mga binisita ng kalihim ang apektadong lugar malapit sa Mananga River sa Talisay kung saan mahigit 3,000 pamilya ang nasalanta. Gayon din sa Mandaue City kung saan 5,000 pamilya naman ang naapektuhan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN.